Ang isdang bangaw ay isang lokal na tawag dito sa amin sa Visayas region. Ngunit mas kilala ito sa tawag na skipjack tuna o sa mga Tagalog naman ay gulyasan. Ang skipjack tuna ay kilala rin sa iba't ibang bahagi ng mundo bilang isang mahalagang isda na ginagamit sa paggawa ng canned tuna. Ito yung mga nabibili natin sa mga paborito nating pamilihan. Sa bawat araw ng aming paglalayag, isang pangakong biyaya ang hatid ng karagatan. Sagana ang huli ngayong araw na ito at halos maubos yung mga banyera natin. Nandito na rin yung mga traders na namimili upang kanila namang ibenta. At itong si idol natin, itinatakbo yung banyera na may laman na skipjack tuna at sinasalubong naman ng ating mga kasama para isalansan na maayos. Sa mga buhanginan ng ating baybayin, mga isdang gulyasan or skipjack tuna ang isa sa bumubuhay at nagbibigay ng pag-asa sa ating mga kapwa mangingisda. Sa pagbubuhat ng banyera na may laman na skipjack tuna ay hindi biro upang buhatin ito dahil ito ay may timbang na umaabot ng 30 to 40 kilos ang bawat banyera. Laging may sorpresa ang dagat. Minsan madalang din ang huli, minsan bigla ka namang babalikan ng biyaya na kagaya nito. Sabi nga nila, hindi araw-araw ay Pasko. Ang gulyasan ay kilala sa bilis at lakas. Isa sa pinakamabilis lumangoy sa karagatan. Ngunit sa tamang diskarte at tiyaga, maaari itong mapasakamay ng mga bihasang mangingisda, lalo na sa mga gumagamit ng mga medyo malalaking lambat at pumapalaot doon sa malalalim na parte ng dagat. Kapag ang gulyasan ay dumating, ang bawat paghila ng lambat ay parang pangako ng masaganang huli. Mula sa dagat, dala ng mga isdang ito ang kabuhayan ng maraming pamilya. Ang pagbabalik sa dalampasigan ay laging may kasamang saya at pasasalamat sa Diyos. Shout out sa FBNSS at sa Valentin family. Shout out din sa ating makinista, si Kabkeban Vines. Salamat, Jo! Sa bawat kainan at sa bawat piraso ng gulyasan, nadarama ang biyaya ng kalikasan. Isang paalaala na ang ating mga dagat ay buhay, patuloy na nagbibigay ng kabuhayan at kaligayahan. Ang gulyasan ay higit pa sa isang huli. Ito ay simbolo ng pagtutulungan, ng pagpapahalaga sa kalikasan at ng sipag at tiyaga ng mga Mangingisda na umaasa sa dagat. Sa bawat araw, may bagong pag-asa. Sa bawat huli, may bagong buhay. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag kalimutang mag-like, comment, share, at mag-subscribe na rin.